Anim patay sa banggaan ng pampasaherong bus at S U V sa Laguna. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Hindi bababa sa apat ang nasawi at ilan pa ang sugatan sa nangyaring banggaan ng isang pampasaherong bus at isang sports utility vehicle sa Majayjay, Laguna. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, naganap ang aksidente sa hangganan ng barangay Bakia at Ilayang Banga. Nasa tatlumpung pasahero ng bus at S U V ang dinala sa iba't ibang ospital sa Laguna. Pinaniniwalaang inarkila ang bus para maghatid sa kamay ni Jesus sa Lucban, Quezon, habang galing naman sa Majayjay ang S U V at pauwi na sa Atimonan nang mangyari ang trahedya. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa sanhi ng aksidente sa lugar at para na rin alamin kung sino ang may pananagutan dito. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.